Akala ko talaga mainit pa siya. So, tingnan niyo naman yung langit. So, hi guys! This is Anna. Welcome back to my YouTube channel. So, sa mga curiosity dyan, sa mga curious kung ano bang ginagawa ng isang Anang mapag-isa. So, ito na. I-share ko na sa inyo, dai. So, luto na. Hmm. Kunin natin yun. It's giniling. Giniling, you know. Alam niyo ba? Ito yung ginagawa ko, guys. Hapon. Hapon na ako nagsasaing. Kasi nga, pag tanghali ako nagsaing, di kasi ako masyadong nagkanin. So, sa gabi na lang ako nagsasaing. So, kakain ka na. Tapos maliligo. Sa ano ko, update sa ano ko. Tapos matutulog. Yun ang gawain ng isang boarder. Kain, tulog, ligo. Kain. Itong ulam ko, kaninang tanghali to. Hindi siya nauubos. And, bumibili lang ako minsan pag tanghali. Kasi, ang gabi, konti lang sinasaing ko dapat. Mostly kasi nadamihan ko. Hindi na pala siya umabot ng morning, naging ano siya, panis. Initin ko na lang sana. Napapanis siya.
Yun yung ginagawa ko. Yung magpatak ng alas sais or quarter to six, nagsasaing na ako. Tapos kakain. Tapos seven, maliligo na ako. Yun. Tapos is-check yung aking ano, page, aking Y T. Dalawa kasi yung Y T na, na tinatrabaho ko. Tapos, may target ako na dapat yung upload niya is alternate lang. Ganun. Baka kasi manawa kayo. Ay! Okay. Yun lang. Sa mga curious, ano bang ginagawa ng isang Ana? Kasi hindi rin ako palagala. Dito lang ako sa bahay. Disadvantage pag gumala ka, di ba? Andun na yung gastos. Maka-doble gastos ka. Kaya dapat, gumala ka, meron kang datong. Reserva ka, ganun. Kasi syempre kakain ka pa dun. Tapos, pag mayroong dapat gastusin, dapat handa ka. So, hindi ako palagala talaga dito lang sa bahay. Pag minsan, pag malapit lang, ganun, kayang puntahan. Like, doon sa ano, sa church, or dyan sa park. Hmm, pahangin ka, diba? Yung kayang lakarin lang. Ayun lang. Na-curious kayo. Anong ginagawa ko? Bumibilog na naman yung aking mukha. Diba gusto niyo? Bibilog yung mukha ko. Oh my God. Hindi perfect yung aking face. Meron siyang mga andyan. Marks, marks. Pimple marks. Because that's the duty of puyat. Duty, puyat ka pa. Duty ka na nga, puyat ka pa. Ano lang. And then, walang kausap dito. And then, si tatay. Ang ari ng bahay. Very ano talaga ako, intimidating. Intimidating! Very ano ako, um, mapag-isa. Like that.
Like ano naman, um, yeah, friendly naman ako. Pero, pili. Pili ako ng pakikisamahan ko. Kaya, natatakot ako eh. Ako kasi yung tipong kaibigan na ibigay lahat, bigay-bigay, ganun. Hanggang sa naabuso ako, tapos nauubusan na ako, ganun. Kaya pili ako sa um, pakikisamahan ko or yung magiging circle ko. Pili talaga. Mm. Mm. Dito lang sa bahay. I choose my own. Pasayahin ang aking sarili. Mm. Last one. Diba? Hindi. Tapos na. Salamat sa pakikinig. Diba? Busog. Bye.